Ano pa?
Nasaan ka na?
Andito pa sa dagat.
Anong dagat na yung sinutos ko sa'yo sa bayan na gamot ko sa almuranas? Nasaan na?
Di ko na pa nabili.
Anong ginagawa mo dyan sa dagat?
Yun na nga pa yung nasakyan kong jeep. Akala ko pang pasahero, mag-outing pala.
<laughs> Hindi mo man lang tinanong kung saan papunta yung jeep na ano, yung driver, yung mga nakasakay.
Hindi nga pa eh. Sunduin mo na ako dito.
Paano kita masusundo? Masakit nga yung puwet ko kasi yung almuranas ko sobrang sakit na. Paano kita masusundo dyan?
O, paano ako makakauwi? Di ko alam pauwi dyan.
Paano ba kasi napadpad ka dun saan? Saang lugar ba yan?
Dito sa Pasacao.
Ay, naku, ang layo-layo ng Pasacao. Ang sakit nga ng puwet ko tapos papasundo ka dyan sa Pasacao.
Sunduin mo na ako pa.
Hindi nga kita masusundo, masakit ang puwet ko ng kulit mo. Saan lugar yan?
Pasacao pa, bilisan nyo na.
Anong Pasacao? Anong, ano yan? Anong daga pangalan ng ano?
Dito sa ano, Pechelitos.
Apachilitos!
Oo.
O sige, papasundo sa kumpare ko. Rico, sakit na ng puwet ko eh.
Bilisan mo na pa,
Sige na, dyan ka lang, pasundo kita.
oh. Sige na pa.
Pinairal mo na naman yung kaanuhan mo, nak. Naku talaga, kanino ka ba nagmanam? Diyan ka lang ha.
Oo pa, bilisan nyo na.